Good day mga ko, it's your boy JOEWHEELZ motovlog and our videos for today, ikukwento ko lang yung biyahe namin ni utol ko kagabi patungong Manila. Ayun. Napansin ko lang kay Click, habang tumatagal, nagkakaroon na siya ng yung tinatawag na dragging, ayun, sa CVT. Lalo na kapag ano ka lang, arangkada ka, yun, mararamdaman ko yung ano, yung pag-vibrate ng motor. Siguro normal na lang siguro yung sa ano, no, sa Click. Lahat naman ng Click nagkakaroon ng ganun. Ayun din napansin ko, at pag yung nagda-drive ka tapos mabigat yung angkas mo. Si utol ko kasi nasa 80 kilos, ako 60 kilos lang eh. Hirap akong maniobra. Siyempre pag nagbe-brake ka, full brake, yun, parang susubsob ka eh. Siyempre iano mo yung weight nung nasa likuran mo. Tsaka takbo naman okay naman, maganda siyang itakbo kapag may angkas, mas mabilis. Palitan lang kami ni utol ko eh. Pero si utol na nag-drive sa motor, siyempre yun sa ano, maganda yung timbang, maganda yung balanse ng motor. Takbo niya, mabilis siya, mabilis. Maganda sa kurbada, lahat. Sa si utol ko kasi ano yun eh, magaling magmaneho. Kahit saan isisingit nun, kahit mabilis pa yung takbo, isingit niya kahit saan. Eh ako eh, medyo nervyoso pa. <laughs> Hindi pa ako ano, magaling sa di pa ako magaling makipagsabayan sa mga ano, lalo sa Manila. Mga singit-singit ganyan. Tinanong ko si utol ko kung anong kamusta naman yung Click. Kasi first time niyang i-drive tong Click eh. Okay naman daw, may arangkada, kahit stock lang yung ano, flyball, may arangkada daw. Kasi ano siya eh, Aerox user siya eh. Kaya mas gusto niya yung ano, mabilis talaga na ano, arangkada. Ayan lang guys, hanggang dyan muna ating video. Till next video ulit. It's your boy JOEWHEELZ motovlog. Salamat po sa panonood. Goodbye.